Nakapasok nga si Jenna. Nakasama niya ang kanyang daddy, subalit nakakalungkot isipin na hindi na nga niya ito makakausap sapagkat nananatili itong unconscious. Kaya wala ring saysay ang lahat dahil hindi masasabi ni Robert kung ano talaga ang totoong nangyari at hindi mapaparusahan ang mag-inang bruha na ito nga si Betsy at itong si Jenna. Buhay pa nga si Robert, ngunit tingin ni Jenna ay tila naging inutil ang kanyang ama. Para na rin siyang patay sapagkat hindi naman siya nagpa-function. Ang suggestion ngayon ng doktor ay dadaan sa bypass surgery ang daddy niya kung gusto pa nitong mabuhay. Subalit malubha at delikado, napaka-risky ang operasyon na yun. Kaya naman na may uh, posibilidad na mamamatay din siya. Kaya naman suggestion ng kanyang tita Connie na si Jenna nga ang magdesisyon. Kilalang kilala ni Jenna ang kanyang daddy at napag-isip-isip nga ni Jenna na palaban ng kanyang daddy at kung siya ay gising, malamang ay gugustuhin niya na magkaroon ng tsansa na bumalik sa normal kaysa mananatiling imbalido. Gugustuhin ng kanyang daddy na bumalik sa dati niyang mga ginagawa. Subalit haharangan naman ito ni Betsy. Hindi kasi ito papayag. Piniipit niya ngayon itong si Jen dahil gusto niya ay may kapalit ang kanyang conscience. Wala kasing ibang makapag-decide. Hindi invalid na si Jenna ang magde-decide dahil ang legal na spouse ang magde-decide. At yun nga ay itong si Betsy. Kaya naman si Betsy ay haharang. Mas gugustuhin naman niya na manatili na lamang na ganun itong si Robert kaysa malagay sa alanganin ang buhay ni Robert. Hindi niya hahayaan na mawala ng ama ang kanyang baby. Kaya naman magpapanik na naman itong si Jenna dahil sa kalagayan ng kanyang ama. Dahil mas na naisin nga nito na maibalik nga ang normal na buhay ng kanyang ama. Subalit paano na ngayon si Betsy ay humaharang sapagkat may iba palang motibo itong si Betsy. Iipitin lamang niya itong si Jenna dahil nga sa siya lang ang magkakaroon uh, ng karapatan na pwedeng pirmahan o ma-authorize na paoperahan nga itong si Robert. Papayag umano siya sa isang kondisyon, lalong-lalo na at alam nga niya na wala siyang makukuha sa oras nga nga palayasin na nga siya nitong si Robert. Sa oras nga na magising ito ay lalo nga siyang itatakwil lalo't nang siya na patayin ito. Nagulat si Jenna, buong akala niya ay talagang buo na ang desisyon nga nitong si Betsy na talagang hindi na siya papayag na ito'y maoperahan. Ngunit ito'y agad-agad pumunta sa kanyang bahay upang sabihin na tama naman siya at kailangan gusto na nga ni Robert ang desisyon niya at ang suggestion niya dahil kilala niya na palaban nga ito, kaya nga naman itong si Robert ay naturingan na napakagaling na businessman. Kaya naman papayag na siya. Subalit, huwag muna umano siyang tumawag ng doktor sapagkat meron siyang isang kondisyon. Yun ay kung papayag siya, pipirmahan niya ang naturang uh, Consent ni Robert at papayag siya na magpa-opera sa isang kondisyon na ibibigay na nga ang ownership ng supermarket. Kaya naman itong si Jenna ay hindi agad nagdesisyon. Kailangan niyang mag-isip ng napakalalim dahil hindi basta-basta nabitawan ang ownership na iyon sapagkat yun ay pamanan ng kanyang mga magulang at pawis at dugo ang pinuhunan ng mga iyon. Hindi siya papayag na si Betsy ang magkikinabang, lalong-lalo na at wala tong alam sa negosyo. Maaaring mababankrupt lamang ito. Kaya naman tuso sa tuso, alam niya na pera lang ang kailangan nga nitong si Betsy. Kaya naman nalilinlangin niya itong si Betsy. Gagamitan niya ito ng uh, peking dokumento, peking ownership ang ibibigay niya dito kay Betsy para lang mapapayag nga itong uh, si, si Betsy na ibigay na nga ang consent na maoperan agad ang kanyang amang si Robert.